Kung naghahanap ka ng kasagutan kung paano mai-in love sa'yo ang isang tao, mafo-fall, sabihin na natin ma-obsess mga utol, alam ko marami po ang naghihintay o nangangarap at naghahanap ng solusyon kung paano mangyayari ito. Ang video na ito ay base dun sa sinasabing The Art of Seduction. Ito po ay napaka-effective mga utol. In fact, parati kong sinasabi ito, binablog ko ito, ginagawa po nating video and tips formerly ang mga bagay na ito mga utol at marami po ang natulungan. Nandyan na nga po yung sinasabi nating be mysterious, huwag ka masyadong available, turuan mo or pakiramdaman mo siya na kailangan magkaroon po kayo ng parehong passion. Siyempre nandyan din po yung mga tinuturo natin na dapat ma-inspire siya sa'yo at dapat marami po kayong mga fun and positive moments together. But today, bibigyan po natin ng dalawang napaka-importanteng bagay na huwag natin kakalimutan. Kung halimbawang gusto mo talaga siya ma-in love sa'yo, ma-fall sa'yo, or sabihin na nga po natin habul-habulin ka. First natin mga utol, para ma-in love siya sa'yo, ma-fall, or ma-obsess mga utol, habul-habulin tayo, ay yung unang-una at masasabi kong hindi ko pa po inilalabas o nagagawang tip ito mga utol. Bagong-bago ito. Use flattery. Yung pakiramdam na talagang may excite siya sa atin, malaki ang possibility na siya po ay ma-fall at ma-in love. Lahat po ng tao mga utol, including yung target natin, yung taong mahal o gusto natin, alam natin na may mga insecurities po yan. Ang technique na to, na use your flattery, ay kailangan alamin mo mga utol kung saan siya mahina or kung saan siya insecure. Because by nature, alam natin na dun siya takot, dun siya may anxiety. So kung halimbawang magiging support system ka dun, na ipaparamdam mo sa kanya na sinusuportahan mo siya sa factor or part na yon, makukuha mo agad-agad ng kanyang atensyon. Compliment them on things na wala pong gumagawa, including kanyang mga kapamilya or kaibigan. Let's say for example, tinatry niyang mag-sketch or mag-painting, pero hindi siya ganun kagaling. Pero nakikita mo yung passion niya at yung damdamin niya doon, yung emotions niya doon sa ginagawa niya mga utol, pwede mong i-compliment yun. Pwede mong gawin yun nang sa ganun siya po ay ma-flattered sa'yo mga utol. Iparamdam mo sa kanya ng solid na you are very much impressed. Yung talagang humahanga ka at fan ka sa larangan na yon. Kunyari nagtatry siya ng sports. Let's say swimming or for example table tennis. Hangaan mo siya doon mga utol. Bigyan mo siya ng compliment. Hinding hindi ka niya makakalimutan at mabilis na maa-attach yung emotions niya sa'yo. Gawin mo to na madalas or at least gawin po natin nang sa ganun gumaang po yung kalooban niya sa atin with an objective na siya po ay ma-in love, ma-fall or ma-attach nga po.
Second on the list mga utol, gumawa ka ng mga surprises. Maging unpredictable ka. Huwag yung sinasabing basang-basa tayo at very predictable. Alam natin na pagka ganon, hindi magkakaroon ng curiosity o hindi ka magmumukhang mysterious. Eh alam naman po natin pagka ganon mga utol, medyo hindi ka magiging attractive. Mas attractive kasi tayo pagka halimbawang hindi niya alam yung nangyayari at sinusurprise mo siya bigla-bigla. Pagka predictable ka kasi, boring yun. Alam natin na pagka ikaw po ay mysterious or unpredictable, nagsusurprise, nakaka-create po yun or it generates excitement. It generates excitement. Mas lalong gugustuhin ng tao na mapasama sa'yo, mas lalong iisip-isipin ka niya at mamahalin. Walang masama kung all of a sudden bigla mo siyang bibigyan ng mga unexpected gift o halimbawa nga po mga snacks or pagkain. Yung bang halimbawa ang alam niya hindi ka darating doon and biglang bubulaga ka. Eh kasama na nga po yung ginagawa natin na parang medyo ini-inspired mo siya or using flattery mga utol. Natural pag ito po ay kinumbine mo at biglang nasusurprise siya sa'yo, malamang na malamang na ma-fall siya agad-agad. It will make or keep things interesting sa part mo. Siyempre sa lahat ng tinuro natin, hindi mo pe pwedeng alisin yung being positive and be confident. Sa ganito kasi makikita niya na hindi ka takot sumubok ng mga bagay-bagay. Alam naman po natin na pagkamalakas ang loob, willing mag-take ng risk ang isang tao, nagiging very attractive ito. Huwag mo ring aalisin of course yung maging listener ka at iparamdam mo na sinusuportahan mo siya. Yung binanggit ko kanina na pagiging unpredictable kasi will make this person feel na napaka-exciting mong tao. Fresh and valuable. Kasi parang parating may bago, parating may mangyayari, parating may mga surprises. Eh lahat naman po tayo mga utol, kahit mga batang paslit, gusto ng sorpresa. Ganon din po tayo kahit malaki na by nature. Pagka nakilala po kasi tayo ng ganito, parating parang may mga expectations. He or she will always wonder kung ano pa po yung mga bagay na darating. So pagka ganun, di ba parang magiging excited ka sa isang tao? Actually, napakarami talaga mga bagay-bagay na hindi lang natin halos nakikita dahil nakafocus nga tayo doon sa panic, takot, sadness mga utol na siya po ay baka mawala sa atin. Pero kung tayo po ay magfo-focus, napakarami mong makikitang ways o makikitang paraan kung paano siya mapa-fall in love sa'yo or kung paano mo nga po siya mapapaibig ng husto. Although napakarami na nating itinuro sa mga lumang video natin before, katulad nga po ng hanapin mo kung saan kayo in common, hanapin mo kung ano yung passion niya, maging hero effect tayo paminsan-minsan, maging misteryoso, lahat po yan ay very effective. Pero itong dalawang tinuro natin today, malamang na malamang kung talaga maiintindihan po natin at maisasagawa po natin ng wasto or tama, ay napakalaki po na maitutulong kung gusto mong ma-in love siya sa'yo Ma-fall at maging kayo. Ah, uh, bonus track! Dahil medyo nabitin nga tayo kung paano siya talaga mai-in love sa'yo mga utol. Ayoko kasing alisin at hindi po natin dapat kalimutan na dapat maramdaman niya na maaasahan ka niya. A person that he or she can really rely on. Most likely sa una, ito po medyo mahihirapan tayo. Ang iba nga po makakatanggap ng rejection. Pero kalaunan mga utol, ito po ay i-value po ng kahit sino. Especially kung pinaparamdam mong komportable siya sa'yo at safe na safe po siya. Lastly, always use the power of smile mga utol. Hindi po ito yung parang siya lang ang patatawanin natin. Sa atin din dapat nakikita rin po niya yung positivity. Dapat madalas din po tayo nakangiti, nakangisi. Kadalasan kasi pagka ganun ng isang tao, positibo mga utol, alam natin na ito po ay nagiging contagious. Lahat naman po tayo, kahit sino mga utol ang gusto natin, ay mapasama din sa taong masiyahin. Hindi po yung sa taong hihilahin po tayo pababa, nag-e-emote, drama ng drama, madrama na nga po yung buhay natin, bakit pa tayo kukuha ng isa pang drama? Siyempre maghahanap po tayo ng tao where we can really rely on mga utol in terms of success, safetyness, and siyempre po, happiness. Never or don't ever try to pretend. Ilabas mo yung totoo mo mga utol. But don't forget to be confident. Lahat ng mga tinuro natin ay hindi po magiging epektibo kung hindi po natin lalagyan ng positivity o yung pagiging confident. Yun pa rin po kasi ang hahanapin kahit kanino, lalong-lalo na nga po kung halimbawa gusto natin siya ma-in love at habul-habulin po tayo. Lahat tayo may mga weakness, lahat tayo may mga insecurities, pero mag-focus lang po tayo sa mga bagay na alam mong strength mo mga utol. Yung alam mong talagang gustong-gusto mo sa sarili mo. For example, gustong-gusto mo nagsasalita ka ng confident, mag-focus ka dun. Bakit ka gagawa ng mga bagay na alam mong mahina ka? Siyempre, pagkahalimbawang in dealing with them sa taong gusto or mahal mo mga utol, mag-focus ka kung saan ka malakas. This way, you can train yourself to be positive. Pag lumabas na po yung totoo na pagiging confident ka at komportable ka na mga utol, magiging very attractive ka sa pakiramdam at mga mata niya. Before we end, gusto ko pa rin ipaalala mga utol na although tinuturuan ko kayong i-push yung mga bagay na to, maging confident at mag-express ng feelings, huwag pa rin po nating aalisin yung healthy space. Mapababae man ito o mapalalaki mga utol, hindi po tayo dapat masyadong lumalagpas dun sa mga set boundaries na binibigay nila. Kaya nga po madalas tinuturo ko na magkaroon din po tayo ng outside life. Hindi yung sa kanya na lang po iikot ang mundo natin, umaga, tanghali, gabi, madaling araw, and so on. Dahil ito po ay magiging very unattractive. Kahit sabihin na nga po natin na tayo po ay gwapo or maganda mga utol, o alam naman po natin na interesado rin siya sa atin, kalaunan mga utol, ito po ay babagsak. Kaya lalagyan din po natin ng boundaries, rerespetuhin at ipaparamdam mo rin po sa kanya na ito po ay naiintindihan at ginagalang din po natin. Hanggang dito na lang po tayo mga utol ha. Maraming maraming salamat po.